NCAP or yung tinatawag na No Contact Apprehension, nanghuhuli sa pamamagitan ng camera na may nakabantay na AI o tinatawag na Artificial Intelligence. So pag-usapan nga pala natin yan ngayon mga tropa. So yung NCAP nga pala ay magbabalik na ngayong Lunes, ngayong May 26, 2025. So pinatupad nga pala yung NCAP sa piling lugar lang, hindi naman sa lahat ng LGU. Sa mga piling lugar lang kagaya ng Edsa, Roxas Boulevard, C5 Extension, Mindanao Avenue, at Ortigas. Yan. So pag-usapan natin yung Edsa muna, kung ano ba yung pwede nating, ano ba yung mga dapat nating iwasan dyan. So yung Edsa ay nagsisimula sa Monumento hanggang Baclaran. Ito yung mga dapat nating iwasan sa Edsa para hindi tayo mahuli ng CCTV camera ng NCAP. Unang-una, bikelane. Kasi ang bikelane, ang multa dyan is 1,010. Nahuli na ako dyan ng IAC, tinubos ko sa East Avenue, kung peace license yun. Pangalawa, yung buslane. Nagkakahalaga ng 5,000 yan. Kaya wag na wag mong papasukin yan kahit sabihin mong babalik ka kagad sa linya. Bigla ka lang pumasok ng buslane, nag-swerving ka lang ng kaunti, tapos babalik ka sa linya. Wag na wag mong papasukin yan kasi pwede ka nang hulihin ng camera dyan. 5,000 ang multa dyan. Pangatlo, yung mga illegal U-turn. Yung may barrier na open, pinasok mo yan. No loading, unloading. Wag na wag ka magbababa dyan sa area na yan kung may karatula na nakalagay na no loading and unloading. Wag ka magbababa at magsasakay. So, ang susunod natin pag-usapan is yung Commonwealth Avenue naman. So, ito yung pangalawa, no, na pinapatupad pa ng NCAP. Sa Commonwealth Avenue naman, mga kaibigan, wag na wag kang lalabas ng motorcycle lane or lilipat sa private lane tapos bigla kang babalik ng motorcycle lane kung hindi ka naman magbababa or magtatabi ng pasahero. So kailangan mo pa rin dyan magbaba ng tama. Wag na wag ka magbababa ng pasahero sa area na may nakalagay na no loading and loading zone. Ang violation dyan sa motorcycle lane, pagkakaalam ko, is 2,000 sa Commonwealth kasi exclusive motorcycle lane yan. At dapat pag mag-U-turn ka dyan sa Commonwealth, dapat 100 meters ang ahead bago ka lumipat ng linya. Hindi ka pwedeng mag-advance ng 2 to 300 dyan kasi maraming nahuli dyan nung kasagsagan ng pandemic. Napaaga yung lipat nila ng lane sa U-turn. Kaya dapat isakto mo sa 200 meters lilipat ka ng lane sa U-turn. 100 meters pala, 100 meters. Pangatlo, sa Roxas Boulevard. Saan ba nagsisimula ang Roxas Boulevard? Nagsisimula ang Roxas Boulevard mula sa Manila Hotel sa may Luneta hanggang Coastal. Yan, Roxas Boulevard yan, kahabaan ng Roxas Boulevard yan.
So ano ba mga kailangan natin dyan? Iwasan natin dyan na mag pumesto sa kaliwa. Kung padiretso naman tayo, kung babaybayin natin yung Roxas Boulevard. Kung halimbawa ang biyahe natin pa coastal, kasi pwede tayo mahuli ng NCAP dyan ng left turn mas left turn. Yan. Kaya dapat kung didiretso ka lang, nasa lane ka ng mid lane kasi tatlong lane yan, di ba? Maximum limit. Meron nga palang maximum limit yan na pinapatupad ng Roxas Boulevard tsaka EDSA. 50 to 60 kilometer per hour lang dapat ang takbo mo dyan. Kasi once na lumagpas ka dyan, mahuhuli ka rin ng overspeeding. Ortigas Avenue at saka yung Mindanao Avenue, pagsabay na natin, mga dapat mong iwasan dyan, illegal U-turn. Left turn must left turn. Turn right must turn right. Yan yung mga kung kakanan ka, dapat 50 meters ahead o bago mag solid line, dapat nasa area ka na ng kanan. Hindi yung nasa 10 meters ka na, kanto na, papasok ka na ng kanan, doon ka pa lang, nasa inner lane ka pa lang. Kaya dapat sa malayo pa lang, dapat nakapasok ka na sa right turn ng 50 meters ahead. Pag left turn naman, dapat 50 meters ahead, nasa kaliwa ka na bago ka kumaliwa. C5 extension, ito yung pinakahuli. Saan ba nagsisimula ang C5 extension? Mula sa Congressional Corner C5 yan. Ang dulo naman yan is Taguig. Yung TESDA, yung main ng TESDA, yan yung pinakadulo niyan na eskwelahan. So, ang mga dapat mong iwasan dyan is, pero alam pagkakaalam ko, meron din yung maximum limit. Bawal ka rin mag-overspeeding dyan. At wag na wag kang papasok sa truck lane kasi yung truck lane dyan is exclusive lane din yan. Pwede ka rin tikitan dyan kung ang gamit mo ay private na sasakyan gaya ng kotse, motor. Kaya iwasan mo pasukin yung truck lane. At higit sa lahat, mag-iingat tayo sa kalsada. Di baling mahuli ng NCAP, huwag lang tayong madisgrasya. Kaya kung lumagpas na tayo, sige, hayaan lang natin tapos mag-U-turn na lang. Huwag na natin pilitin kung alanganin na yung area.